Nagsimula ang series sa isang palaboy na tahimik na nakaupo sa loob ng tren. Ngunit ang katahimikang iyon ay nabulabog nang pumasok ang isang grupo ng mga kabataang talongges sa kabilang bagon. Sadyang sinagi ng leader na si Anton ang isang pasahero na tila naghahanap ng away. Nagpakita ng baril ang kasama nito pero hindi natakot ang leader. Nagawang sindakin nina Anton at ng kanyang tropa ang mga pasahero kaya umalis na lamang ang mga ito. Napansin niya ang palaboy at naisip ang pagtripan ito. Sinubukan niyang kuhanin ang alak ng lalaki pero agad nitong hinawakan ang kanyang kamay upang pigilan siya. Ngunit sa huli ay hinayaan na lang ng lalaki ang leader. Di ito nakontento na sinabihan ang lalaki na hindi sapat ang alak na iyon para sa grupo nila. Walang kaalam-alam ang mga kabataang ito kung sino talaga ang kanilang kinakalaban. Kaya marahil ay sinubukan nilang asarin ito. Gayunpaman, mabilis na kumilos ang palaboy at agad silang kinulata. Mabilis ang mga pangyayari at hindi man lang nila nagawang saktan ang hamak na lalaki. Agad na naaresto ang mga kabataang nanggulo at dinala sa presinto. Pinanood ni Officer Carter ang video footage ng insidente bago pumasok sa silid kung nasaan ang palaboy na lalaki. Biniro siya ni Carter na sana raw ay binigwasan niyang mabuti ang mga talongges. Sinubukan niyang makipagkwentuhan, pero nanatiling tahimik ang lalaki. Nakaisip ng paraan ang opisyal para malaman kung sino ang lalaki. Inalok niya ito ng tubig. Nang matapos uminom ang palaboy ay pasimple niyang kinuha ang plastic cup. Hinawakan ito sa loob sa halip na normal na paghawak. Pagkatapos ay nagpaalam si Carter at ibinigay ang cup sa isang forensic expert. Doon ay natuklasan nila na ang palaboy ay si John Reese, dating C I A agent. Sangkot siya sa iba't ibang krimen. Bukod pa roon, may apat na aktibong arrest warrant laban sa kanya sa apat na magkakaibang bansa. Bagaman nais sanang alamin pa ni Carter ang higit tungkol kay John ay agad din itong pinalaya ng isang misteryosong abogado. Dinala siya ng abogado sa kanyang amo na si Harold Finch. Lumalabas na si Harold ay isang mayamang lalaki na may malawak na access sa technology and information. Alam niya ang lahat tungkol sa nakaraan ni John. Alam din niya na sinubukan ni John na magpakalunod sa alak hanggang sa mamatay. Imbis na sayangin ni John ang kanyang buhay ay nagsabi si Harold na magtulungan na lang sila para sa isang magandang layunin. Ang kagandahan nito ay para lang siyang nagtatrabaho dahil may kaakibat na sahod sa layuning iyon. Dinala siya ni Harold sa gitna ng New York City at ipinaliwanag na may isang taong namamatay kada labing walong oras sa syudad. Ngunit paano kung maaari nila itong pigilan? Ayon kay Harold, mayroon siyang listahan ng mga taong posibleng masangkot sa krimen. Itinuro niya kay John ang isang babae na nagngangalang Diane at sinabi na may mangyayaring masama sa binibini. Ang problema sa listahan ni Harold ay hindi niya alam kung ang nakalista ay magiging biktima o salarin.
Kaya gusto niya na sundan ni John ang babae, alamin kung ano ang mangyayari, at iligtas ang totoong biktima. Sa kabilang banda, naniniwala si John na si Harold ay isa lamang mayamang lalaki na gustong malaman ang nangyayari sa dating kasintahan. Kaya tahimik siyang lumakad palayo. Sinubukan siyang pigilan ng mga tauhan ni Harold ngunit madaling hinarap ni John ang mga ito sa loob lamang ng ilang segundo. Makalipas ang kaunting oras, nanatili muna si John sa isang hotel upang mag-ahit at baguhin ang kanyang anyo. Kinagabihan, nilinlang siya ni Harold sa pamamagitan ng pagpapatugtog ng isang recording ng isang pagpatay na naganap tatlong taon na ang nakalilipas, sa mismong kwarto sa tabi ng hotel na tinutuluyan ni John. Biniro pa siya ni Harold, sinasabing huli na siya, at idinagdag na huli rin siya para sa kanyang kaibigang si Jessica. Nagalit si John sa mga nalalaman ni Harold. Alam ni Harold na nag-resign si John sa gobyerno dahil nalaman niyang puro kasinungalingan lang ang ahensya. Ito'y nagpatunay na totoo. Sa kabila ng galit, nakumbinsi si John na makipagtulungan dahil maaaring makapagsalba sila ng mga buhay kung magsasama sila. Dinala siya ni Harold sa isang lugar na nagsisilbing sentro ng kanilang operasyon, at napagtanto ni John na ang listahan ni Harold ay hindi pangalan kundi mga social security numbers ng mga taong posibleng masangkot sa krimen. Nagsimulang magtrabaho si John at inalam ang dalawang posibleng may galit kay Diane. Una ay si Wheeler, ang kanyang co-counselor na minsan niyang naging boyfriend ngunit iniwan niya. Pangalawa ay si Pope, isang gangster na dinedepensahan ni Diane. Habang patuloy na sinusubaybayan ni John si Diane ay dinaluhan niya ang paglilitis kay Pope kung saan nagbibigay ng pahayag si Detective Fusco. Ngunit matapos ang paglilitis, sinermonan ni Diane si Fusco dahil nagsinungaling ito sa hukuman. Makalipas nito, binisita ni Diane si Pope sa kulungan upang sabihin na naniniwala siyang hindi siya ang totoong may sala sa krimeng ibinibintang sa kanya. Narinig naman ni John sa mikroponong ikinabit sa kanyang telepono na si Pope ay may nakababatang kapatid na si Michael na sinusubukan niyang protektahan. Lumalabas na nagsisinungaling si Pope tungkol sa pagpatay na anak niya upang iligtas ang kanyang kapatid mula sa mga totoong mamamatay tao, dahil nasaksihan ni Michael ang mismong pagpatay. Kinabukasan, pumasok si Wheeler sa opisina ni Diane upang maghanap ng impormasyon tungkol kay Michael, kaya't pinaghinalaan ni John na may kinalaman siya. Kinagabihan, nalaman ni Harold at John na dinukot si Michael ng masasamang loob. Gamit ang teknolohiya ay natunton ni John ang sasakyan ng kidnapper at binaril ito gamit ang smoke launcher. Pagbaba ng mga kriminal ay agad silang binugbog ni John. Nailigtas niya si Michael at nakakuha ng ilang badge mula sa kalaban. Nabunyag na ang mga salarin ay mga tiwaling pulis. Sinimulan niyang bantayan ang mga ito at natuklasan niyang kasabwat nila si Detective Fusco.
Ang mga tiwaling pulis na ito ay pumapatay upang patahimikin ang mga witness sa krimen nila habang si Fusco naman ay gumagawa ng paraan upang mabilanggo ang mga inosente. Dahil dito, nais ni John na mas maintindihan pa ang listahan ni Harold. Ipinaliwanag naman ni Harold na matapos ang pag-atake noong nine eleven, inutusan siya ng gobyerno na bumuo ng isang machine na kumukolekta ng impormasyon mula sa lahat ng C C T V at cellphone sa bansa. Ang machine ay gumagawa ng dalawang uri ng listahan, isa para sa mga posibleng pag-atake ng mga terorista, at isa pa para sa mga krimeng walang kinalaman sa terorismo. Nakagawa si Harold ng isang backdoor upang makatanggap ng ikalawang listahan, ngunit ang tanging kinukuha lamang nito ay mga social security number. Dahil dito, kailangan pa nilang magsaliksik upang malaman kung ano talaga ang mangyayari. Ipinagpatuloy ni John ang kanyang trabaho habang naniniwala siyang nasa panganib si Diane. Ngunit lumalabas na si Diane ay kasabwat pala ng mga tiwaling pulis na pinapatay si Pope sa loob ng kanyang selda. Inutusan pa ni Diane ang mga tiwaling pulis na patayin din si Wheeler dahil masyado na itong nakikialam. Habang nangyayari ito, biglang sumulpot si Fusco sa likod ni John at tinutukan siya ng baril. Dinala siya ni Fusco palabas ng lungsod upang patayin sa disyerto, ngunit nagawang makatakas ni John. Samantala, malapit nang patayin ng mga tiwaling pulis si Wheeler at balak nilang ibintang ito sa isang bitbit na kriminal, pero dumating si John sa tamang oras upang pigilan sila. Pagkatapos ay gumawa siya ng paraan upang ipitin si Diane sa hukuman gamit ang nai-record niyang pag-uutos nito na patayin si Wheeler. Sa huli, kinompromiso niya si Fusco at pinilit itong magtrabaho para sa kanya, dahil kailangan niya ng isang tao mula sa loob ng pulisya upang makatulong sa kanyang misyon. Makalipas ang ilang araw, sunod na misyon ni John ay iligtas ang isang babaero mula sa mga kriminal. Pagpasok sa elevator, kinumpronta ni John ang lalaking si Bill sa pagdadala nito ng bulaklak sa kabit niya. Nagtataka si Bill kung sino siya. Nagpatuloy si John sa pagsasabing ang ibang babae ay iniiwan agad ang asawa nila kapag nalamang may kabit ito, pero ang iba naman ay umuupo ng kriminal para patayin ang asawa nila. Naalerto ang dalawang kriminal na tila sila ang pinaparinggan ni John kaya biglang nagkaroon ng komosyon. Pagbukas ng elevator ay bulagta na ang dalawang kriminal at sinabihan ni John si Bill na tumawag na ng pulis at magaling na divorce lawyer. Kinabukasan, nagbigay muli ang machine ng bagong numero sa dalawa upang pagtuunan ng pansin. Sa pagkakataong ito, ang numero ay pagmamayari ng isang labinlimang taong gulang na dalaga na nagngangalang Teresa. Ngunit kakaiba ang kanyang kaso. Dinala ni Harold si John sa sementeryo kung saan nakalibing si Teresa, ngunit ang totoo ay buhay pa ito. Ang kanyang ama ay isang real estate developer, ngunit nang bumagsak ang merkado, nalugi ito at tuluyang nasiraan ng bait. Sa isang weekend trip, pinatay nito ang kanyang pamilya bago tuluyang kitilin ang sariling buhay.
Ipinahayag ni Harold na nakikita ng machine ang lahat, kaya kung lumabas ang numero ni Teresa, nangangahulugang buhay pa siya. Dinalaw ni John si Fosco upang kunin ang police file ng kaso, at napilitan si Fosco na sumunod. Matapos basahin ang ulat, sinabi ni John kay Harold na ito ay gawa ng isang propesyonal na hitman. Ginawa nitong magmukhang ang ama ni Teresa ang pumatay sa pamilya niya. Isang pamamaraang pamilyar kay John dahil ganoon din ang gagawin niya kung siya ang nasa posisyon. Nagtataka sila kung bakit hindi pinatay ng hitman si Teresa. Gamit ang teknolohiya, nahanap ni Harold ang kinaroroonan ng dalaga. Agad na nilapitan ito ni John ngunit tumakbo palayo si Teresa. Nang abutan niya ito ay hiniwa siya ng dalaga kaya nagawa nitong makatakas sa dami ng tao sa paligid. Makalipas nito, dinalaw ni John si Harold sa isang opisina kung saan siya tila nagtatrabaho. Doon nalaman niyang si Harold pala ang may-ari ng kumpanya at nagtatrabaho lang doon upang maitago ang kanyang pagkakakilanlan sa publiko. Ibinigay din ni John kay Harold ang isang skimming devices na naiwan ni Teresa sa A T M. Ang gamit na iyon ay kumukuha ng impormasyon mula sa mga A T M card ng biktima. Ipinapakita nito na nabubuhay si Teresa sa pamamagitan ng pagnanakaw ng pera ng iba. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, sa tulong ni Fosco ay nagtanong-tanong si John sa lansangan upang malaman kung sino ang pumatay sa pamilya ni Teresa, at natuklasan niyang isang lalaking may bansag na Solnik ang may kagagawan. Nasa kulungan na ngayon ang hitman matapos maaresto sa ibang kaso. Dinalaw siya ni John at tinanong kung bakit hindi niya pinatay ang dalaga. Sumagot si Solnik na hindi siya pumapatay ng bata. Binantaan lang niya si Teresa na kapag nagsumbong siya ay kasama siyang mamamatay. Gustong malaman ni John kung sino ang nag-hire kay Solnik. Sinabi ng hitman na inutusan at binayaran lang siya ng cash ng isang lalaki na hindi nagpakilala. Samantala, sinubukan ni Teresa na ibenta ang mga nakaw na impormasyon sa bangko online, kaya na-trace siya ni Harold. Natunto ni John ang dalaga ngunit bago niya ito mapaliwanagan ay lumitaw ang isang hitman na nakatokang pumatay kay Teresa. Naagapan ni John ang pag-atake at nilabanan ang bayarang hitman. Nagawa nitong maihagis siya sa labas. Nang magtangka itong patayin ang dalaga ay naunahan niya itong barilin. Pagkatapos ay dinala niya si Teresa sa isang hotel. Doon, inamin ni Teresa na ang kanyang ama ay sinisi ang kanyang tiyuhin na si Derek sa nangyari sa kanilang pamilya. Pinuntahan ni John si Derek at nadiskubre niyang nakipagsabuatan ito sa dalawang malaking kontratista upang ipapatay ang sariling kapatid. Ginawa nila ito upang makamit ang lupa ng kapatid. Ngayon, nais nilang patahimikin si Teresa dahil alam nila na kung mapatunayan ng batas na buhay siya, siya ang magiging tagapagmana ng lupa. Pinuntahan ni John ang isa sa malalaking kontratista at ginamitan ito ng isang malaking truck upang banggain ang sasakyan nito.
Pinilit niyang ipatawag ang hitman na tutugis kay Teresa, ngunit sumagot ang lalaki na patungo na ito sa kinaroroonan ng dalaga. Samantala, sa hotel ay hinahanap na ng assassin si Teresa. Sinubukan ni Harold na ilabas ang dalaga sa pamamagitan ng fire escape. Ngunit naabutan sila ng hitman at tinutukan ng baril. Sa mismong sandaling iyon ay dumating si John at nagawang mapatay ang assassin. Makalipas ang isang araw, tumawag si John kay Detective Carter at sinabing oras na para magkita sila. Nagsama si Carter ng ilang secret agent, ngunit ang tanging nadatnan nila ay si Teresa. Dinala niya ang dalaga sa himpilan ng pulisya upang muling makita ito ng kanyang tiyahin. Sinubukan ni Carter na kumuha ng impormasyon mula kay Teresa, ngunit sinabi ng dalaga na dahil sa matinding karanasang pinagdaanan niya, tila nagdulot ito ng trauma at hindi niya matandaan ng malinaw ang tungkol sa mga lalaking tumulong sa kanya. Maya-maya lang ay dumating ang tiyahin niyang naniniwalang buhay pa siya. Sa wakas ay makakapamuhay na ng normal si Teresa sa piling ng kanyang natitirang kamag-anak. Lumipat ang eksena kay John na binisita ang opisina ni Harold, ngunit nagpa-transfer na pala ito sa ibang lugar. Nang tawagan ni John si Harold, pinaalala nito na isa siyang napakapribadong tao at hiniling na huwag siyang tawagan. Si Harold lamang ang makikipag-ugnayan sa kanya kapag kinakailangan nilang mag-usap. Hindi pa man nakakapagpahinga sina John at Harold ng ilang araw, muling nagbigay ng bagong numero ang machine. Ang social security number ay pagmamay-ari ng isang lalaki na nagngangalang Joey, isang dating sundalo na tumanggap ng iba't ibang medalya para sa kanyang katapangan. Tulad ng laging ginagawa nila, nahack nila ang cellphone ni Joey. Sinimulang bantayan ni John si Joey, na nagtatrabaho bilang doorman sa isang hotel. Maya-maya lang ay nagpadala si Joey ng kakaibang mensahe sa isang numero bago umalis sa trabaho. Sinundan siya ni John hanggang sa makarating sila sa isang bangko. Doon, nagsuot ng maskara si Joey at pumasok kasama ang kanyang mga kasabwat upang isagawa ang isang pagnanakaw. Wala nang nagawa si John kundi ang mapilitang dumapa sa sahig kasama ng ibang tao. Nang tangkain ng gwardya na bunutin ang kanyang baril, mabilis itong pinigilan ni John dahil alam niyang hindi ito magandang ideya. Matapos ang insidente, iminungkahi ni Harold na tapusin na nila ang kasong ito at isuko si Joey sa mga autoridad bago pa may mapahamak o mamatay. Ngunit tumutol si John. Nais niyang malaman kung paano nauwi ang isang mabuting sundalo sa paggawa ng masama tulad ng pagnanakaw. Patuloy niyang sinubaybayan si Joey at natuklasan niyang konektado ito sa isang grupo ng mga dating sundalo na sama-samang gumagawa ng mga nakaplanong pagnanakaw. Nakuha ni John ang sapat na impormasyon upang makagawa ng kwento at pinuntahan ang leader ng grupo na si Sam na dating sarhento at ngayon ay nagmamay-ari ng isang bar. Nagkunwari si John na naghahanap ng trabaho na may mataas na sahod at sinabing inirekomenda siya noon ng isang kaibigang marino na pumanaw na. Nagsabi si Sam na wala silang bakante at tatawagan na lang siya kapag meron.
Makalipas ang ilang araw, gumawa ng paraan si Harold upang mahuli ng pulis ang driver ng grupo. Natuklasan nilang may dalang mga armas ito kaya't agad itong naaresto. Dahil dito, nagkaroon ng bakante para makasama si John sa grupo ng mga holdupper. Sa unang pagkakataon ay nagkita sila ni Joey at mga kasama nito. Samantala, pinanood ni Carter ang kuha mula sa C C T V ng bangko. Doon, nakita niya ang likod ng katawan ni John habang pinipigilan nito ang gwardya na bumunot ng baril. Nang muling magkita sina John at Harold, sinabi ni John na hindi siya naniniwalang kayang pumatay ni Joey. Iba ang pumatay sa panahon ng digmaan kaysa pumatay ng inosente. Isang araw, nagkunwari si John na nagkataon lamang silang nagkita ni Joey at nagsimulang magtanong kung kailan sila muling mangho-hold up. Ipinaliwanag ni Joey na nakasalalay iyon kay Sam, dahil siya ang nagbibigay ng mga utos. Maya-maya lang ay may dalawang banker na nagsimula ng away kaya parehas nilang nilabanan ang mga ito. Dahil sa insidente ay napalapit ang loob ni Joey kay John. Sinimulan ni John na usisain si Joey kung mayroon ba itong mga anak, dahil alam niyang konektado ang sundalong ito sa dalawang magkaibang babae. Nais panatilihin ni Joey ang kanyang pribadong buhay, kaya tanging sinabi lamang niya na mayroon siyang ilang obligasyong kailangang asikasuhin. Makalipas ang ilang araw, tinawagan ng grupo si John para sa isang misyon habang natuklasan naman ng pulisya ang pagkakakilanlan ng isa sa mga kasapi ng gang. Ninakawan ng grupo ang isang ilegal na pasugalan na pagmamayari ng mafia at agad silang nakatakas bago dumating ang mga pulis. Inihanda naman ni Sam ang kanyang grupo para sa isa pang pag-atake, ngunit naniniwala si Harold na panahon na upang wakasan ito. Humiling si John ng karagdagang panahon dahil nais niyang protektahan si Joey. Nalaman nilang ang isa sa mga babaeng mini-meet ni Joey ay ang kanyang kasintahan, habang ang isa naman ay asawa ng kanyang kaibigang napatay sa digmaan. Ang kaibigan niyang iyon ay may anak na babae kaya isinumpa ni Joey na mag-ipon ng pera para masiguro ang maayos na kinabukasan nito. Sumama si John sa grupo sa kanilang susunod na misyon, ang nakawin ng mga ebidensya mula sa isang kaso na may kinalaman sa isang taong nagngangalang Elias. Bago nila pasukin ang gusali na pinagtataguan ng mga ebidensya ay pinalagay ni Straub ang lahat ng gadget nila sa timba ng tubig sa utos ni Sam. Dahilan upang mawalan ng komunikasyon si Harold kay John. Paglusob nila ay tinalian nila ang dalawang bantay na pulis. Pagbaba nila sa pinaglalagyan ng mga ebidensya ay nandoon na si Harold upang balaan si John na ang misyon na iyon ay isang trap na kagagawan ng leader nilang si Sam. Kasabay nito ay nagawang makuha nina Joey at Straub ang envelope na naglalaman ng ebidensya. Binalaan ni John ang mga kasama na sinet up sila ng kanilang leader na si Sam. Pagkatapos ay agad silang tumakas patungo sa isang getaway vehicle.
Nang iabot ni Straub ang ebidensya kay Sam ay agad siyang pinaslang nito. Sunod na inatake ng leader ang mga tauhan niya. Mabuti at nandoon si John na nagawang mailigtas si Joey habang si Sam naman ay tuluyan ng tumakas. Inabutan ng mga pulis ang nakabulagtang si Straub at Teddy. Pinayuhan naman ni John si Joey na kapag nalaman ng mga pulis ang pagkakakilanlan ni Straub at Teddy ay malaki ang tsansa na makilala din siya kaya kailangan niya na munang magtago. Inabutan ni John si Joey ng pera upang makapagsimula sa ibang lugar. Gayunpaman, nagsabi si Joey na hindi niya kayang iwanan ang girlfriend niya. Nagpayo si John na pwede niyang tawagan ang girlfriend at yayain itong mamuhay sa ibang lugar. Sigurado si John sa sinasabi niya dahil alam niyang mahal na mahal si Joey ng kanyang kasintahan at naghahantay lang ito sa kanya. Pag-alis ni Joey ay tumunog ang radyo na ginagamit ng grupo. Si Detective Carter iyon na ginamit ang radyo na nakuha sa crime scene. Alam niyang nasa paligid lang ang may hawak ng radyo. Nagsabi si Carter na hindi niya sila tatantanan. Sinabi ni Carter na hindi siya ang pumatay sa mga kasamahan pero alam niya kung sino. Sumagot si John na siya na ang bahala sa pumatay sa kanyang mga kasamahan. Nagbabala si Carter na di magtatagal ay mahuhuli niya siya. Natatawang sinabi ni John na tatanggapin niya kung ano man ang magiging kapalaran niya. Samantala, ibinigay ng leader na si Sam ang nakuhang ebidensya sa katransaksyon niya kapalit ang napag-usapang malaking pera. Natunton ni John ang kinaroroonan ni Sam. Tahimik niyang pinasok ang bahay. Nadatnan niyang patay na ito sa kanyang kinauupuan. Wala silang ibang suspect kundi ang pangalan na Elias na nakasulat sa pinaglalagyan ng ebidensya. Sa huling eksena ng episode three, masayang nasaksihan ni John ang pagkikita ng magkasintahan. Umaasa siyang magiging maayos ang bagong buhay nila sa labas ng syudad.